At maaga nga ako nagising ngayon dahil maagang mag-aalmusal to ang aking bunso. Ang aga po kasi ng pasok nito guys, kaya binilhan ko siya ng spaghetti. Ina-adjust ko yung oras niya para hindi siya mali-late sa school. Kasi po napakabagal talaga nitong kumain, inaabot ng 30 minutes. At ito na nga po guys, tapos ko na sa pinaliguan, binihisan ko na rin po siya. At ayan po guys, napakalikot talaga nito pagbihis. Sabi ko nga po sa kanya, wag siyang malikot kasi po anong oras na, nagmamadali na rin po kami. At hinanapan ko nga po yan sa nasapin sa likod kasi pawisin po kasi to guys, kaya ayan po, sasapin na natin ang likod nito. Kasi pagdating nito sa bahay, minsan basang-basa yung damit. Kaya lagi ko po talaga siyang sinasapitan ng towel sa likod. At sunod naman po yan guys, susuotan natin ng short. Sobrang likot kasi talaga nito, kaya tingnan mo, para siyang kiti-kiti na hindi mo mapakali talaga.
Apa? Diba?
Ayusin mo kasi maliit ka na.
May pumapasok ka sa may kahit late eh.
Ano sabi ng teacher?
Okay daw.
Basta pumasok.
Di ba dati late ako? At least pumasok pa rin.
Lapit ka dito.
Late ako, di ba dati? At least pumasok ako.
At least pumasok kaysa mag-absent.
Pag umabsent ka, tapos pinag-aralan ka sa exam, bagsak ka.
Hindi ka makasulat. Kaya nga.
Kasi then, absent, absent, absent ka eh.
Mabilis na.
Tapos di mo alam yung sagot. Meron na sa amin nag-exam na ano eh, 5 minutes sila.
Dito, tingnan mo, oh. Ba't naman ganito ang uniform mo? Ayos na.
Oo.
Okay. Hindi naman ata kita yun eh. Ayan, oh.
Magje-gel ako.
Tapos yung ID mo, huwag mong kalimutan. Dito, dito.
Opo, pulbo sa mukha.
Wag na kasi may sipon ka.
Ay, maliit pala yun. Di naubos, ang dami eh. Sa malaki, malaki yun. Naubos. Steak. Kinukuha ni Kuya Rod yung shuttle ko. Yung shuttle niya, naka ano. Sabi, ano, alcohol, nakatago. O, mapag-Christmas party na sa school, ano, pagbenta din ligaro sa akin.
Ang ID mo. Doon na, doon na, doon na. Sinamit yan ni kuya mo kahapon.
Zero yun to eh.
Kasi nilalagay yun. Pero dito. Dapat ilagay ito dito sa may taas, oh. Lalagay ko.
Sapatos mo.
O, diba? Opo, sir.
At ihatid na nga po natin siya guys sa school. At ito nga po guys, wala na tayong bihis-bihis. Diretso na tayo kasi papasok din po ako. Nagmamadali din po ako kasi may pasok pa ako. At ito na nga po guys, ilalabas natin yung e-bike at ihahatid ko na po siya.
Napatay na may ilaw na ka.
Oo.